Hello po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayon ay magbabahagi na naman ako sa inyo ng panibagong gabay pampaswerte para sa araw na ito. Bago po tayo magsimula, paalala lamang po, ito ay pawang gabay pampaswerte lamang at nakadepende na sa inyo kung maniniwala o gagawin ninyo mga bagay na ito dahil nasa atin din naman ang pagpapasya. At kung sensitibo po kayo sa mga ganitong paksa, maaari nyo na lamang pong skip ang video na ito. At kung isa ka naman sa naniniwala dito, panoorin nyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon po kayong matutunan na bagong kaalaman patungkol sa gagawin natin ngayon. Kung napapansin po ninyo sa inyong buhay ay para bang sunod-sunod na mga kamalasan at problema ang dumadating na walang kasulusyolusyon at tila ba ay parang napakailap ng swerte na kahit anong sipag natin ay parang wala lang, parang dumadaan lang ang kaperahan sa inyong mga palad, ito lang po ang gagawin ninyo. Kumuha lamang po kayo ng kalahating baso ng malinis na tubig at isang hilaw na itlog. Kailangan po ang baso na inyong gagamitin ay clear glass po. At pwede din po kayong gumamit ng native na itlog. Gawin niyo po ito kahit anong araw at oras po dahil spiritual healing po yung gagawin natin. Ang unang gagawin lamang po natin dito sa itlog ay ipagulong niyo po ito sa buong katawan ninyo mula ulo hanggang paa. Basta buong katawan po ninyo kahit kilikili o sa tinago-taguan niyo po ninyo dahil ang itlog po ay mayroon pong kakayahan na humigop ng mga negatibong enerhiya, mga karamdaman at sakit, lalong-lalo na ang malas na nakadikit po sa buong katawan natin. So habang ginugulong po natin ang itlog sa ating buong katawan, at isasama ng itlog na ito ang lahat ng kamalasan sa inyong buhay. Ayan, igulong lamang po natin ito at pati na dito po sa ating mga palad. At pati na po sa inyong mga talampakan dahil hihigupin po ng itlog ang init ng ating palad na mayroong dalang negatibo. Pagkatapos po ninyo magulong sa buong katawan ninyo ang itlog, ito ay idampi lamang sa inyong mga palad ng ganito at dapat ay nakaharap kayo sa gawing silangan po ninyo. At ibulong niyo po ang mga wish po ninyo. At tandaan po ninyo na kapag kayo ay nag-wish, direct to the point na po at wag na po magsimula sa salitang sana para agad-agad papasok ang swerte at lalayo ang malas o negative energy. So ganito lang po yung pagkahawak sa itlog kapag kayo po ay nag-wish. At pagkatapos po ninyong mag-wish, ito po ay ating babasagin. Dito po natin ilalagay sa baso na may tubig kasi nahihigop na po nito ang mga negatibong enerhiya. Ayan.
Ayan, so nandito na po yung binasag nating itlog. Pagmasdan po natin ang resulta. Ayan, so kapag marami pong nakalutang sa ating mga baso, ito po ay nag-i-indicate na positive po yung ating result. Dahil ang ibig sabihin po ay maraming bad energy yung nahihigop sa buong katawan po natin. So yan pong mga lumulutang, yan nakita nyo po. Ito po yung mga negative energy. Ayan. Yan po lahat yung mga nahigop sa buong katawan po natin. Kaya kung pakiramdam nyo ay parang palagi kayong minamalas, hindi binibisita ng swerte na kahit anong sipag ay parang wala lang talaga, lalo na din kapag may karamdaman kayo na iniinda, subukan nyo po itong gawin dahil proven na po itong paggulong ng itlog sa buong katawan natin. Nakakapagpagaan po ito ng pakiramdam, lalo na kapag maraming negatibong enerhiya ang nahihigop. Gawin nyo po ito lalo na kapag isa ka sa mga taong may one hundred percent paniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ngayon po, pagkatapos po ninyo makita ang resulta sa itlog, itapon nyo po ito kinabukasan sa inyo pong lababo at hugasan po ninyong mabuti ang baso na inyong ginagamit. Itong gabay na ito ay makatutulong po sa atin upang maging magaan at smooth ang daloy ng swerte at upang gumaan ang ating pamumuhay. Tandaan din po natin palagi na huwag natin iasa sa mga bagay o mga pamamaraan na ito ang ating kapalaran. Dahil ito po ay pawang mga instrumento lamang upang makatulong sa atin na maging positibo ang ating pananaw sa buhay. Sabayan natin ang panalangin at pananalig sa Poong Maykapal dahil nasa kanya lamang nakasalalay ang kapalaran nating lahat. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood at good luck po sa ating lahat para sa mas magaang buhay ngayong taon. I claim it, I claim it, I claim it.